Ngayong araw, nagsagawa ng free check-up at free TB screening gamit ang ultra-portable with artificial intelligence. Ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated nakipagtulungan sa Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas o LTOP. Ang programa ay para matugunan ang kalusugan ng mga tsuper dahil sila ay naka-expose sa daan.
Ako po ay isang nurse dito po sa Philippine Tuberculosis Society Incorporated. Yes, at sa ngayon po ay nagkasagawa kami ng free TB screening po using our ultra-portable X-ray po with artificial intelligence. At ito po ay we are a partner po, nakipag-partner po kami sa ating Liga ng Transportasyon at Operators ng Pilipinas. So, ongoing siya ngayon. Alam naman natin na ang mga drivers ay isa rin, no, na maaaring mahawaan ng tuberculosis, no, dahil sa sila rin ay exposed sa polusyon, no.
Sinabi rin ni Nurse Hour Kiri, ang hakbang na ito ay pagpapaalala kung ikaw ay may sakit na maaaring mahawa ang pamilya. Libre ang x-ray, libre ang gamot at iba pang serbisyo.
Po, libre po ito lahat, even po kung may makita po sa x-ray na artificial intelligence, ha, hindi po siya final diagnosis. So ito po ay parang initial reading lamang, no? Initial pa lamang. So kapag may nakita, halimbawa po may nakita sa x-ray, suggestive of TB na detect ni AI, ni artificial intelligence, kami po ay may libre rin na exam, no? Alam niyo naman po, kung ikaw ay magkakasakit at late mo na malalaman na magkakasakit ka, maaari pong maapektuhan ang iyong pamilya. Bakit? Hindi ka makakapagtrabaho. Okay? So pag hindi ka nakapagtrabaho, at habang hindi ka nagtatrabaho, tapos hindi mo alam na meron ka na palang TB, nakakahawa ka sa iyong pamilya.
Ayon kay Kerry, ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated ay 115 years na sumusuporta at kapartner ng Department of Health.
Magandang tanong. Alam niyo po, ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated o PTSI ay 115 years na po na sumusuporta at talagang kapartner po ng ating Department of Health. Ngayon po, nag-create po, no, si Philippine Tuberculosis Society ng isa pang section. Ito po ang tinatawag na Community Health Program Section. So si Community Health Program Section, siya po yung bumababa sa community, sa atin pong mga, lalong-lalo na sa mga depressed areas, no?
Joseph Navarro, isang rider na angkas, sinabi na malaking bagay ang programang katulad nito, lalo na at libreng serbisyo. Sa katulad naming usok ng sasakyan at polusyon ang kinakaharap nila araw-araw.
Opo, yung walang bayad and yung free na gamot, malaking bagay po talaga yun sa amin. Malaking bagay po, lalo po kasi kami, usok po yung kinakaharap namin araw-araw. Pawis, usok. So, kailangan talaga po namin ma-monitor yung kalusugan ng bawat biker po namin.
So, yung mga ganitong event, at kung ipagpapatuloy po nila para po sa pangkalahatan po ng mga MC Taxi, eh, malaking bagay po talaga sa amin. Alliance Riders Group po ako ng Angkas, isa po akong presidente. Nahahati po yung grupo ko sa tatlo po. And siguro po mga nasa kulang-kulang 200 po kabuo ang bilang ng grupo namin.
So yun po ay libre rin.
Ako, si Buboy Patriarca, nagbabalita para sa Road News Arangkada.